Alas nuwebe ng gabi, Weng. Mag, uh, oh, mamayang gabi sa Pilipinas, oras sa Pilipinas, magsisimula po ang botohan uh, dyan po sa Amerika.
Mamayang gabi. Mhm.
U S elections, mga kapuso, kapanapanabik at uh, kaabang-abang ang magiging resulta.
Mhm.
Kaugnay ng balitang ito, nasa linya natin si Professor Dindo Manhit, Geopolitical Analyst, Chief Executive Officer and Managing Director ng Stratbase Group, mga kapuso.
Mhm.
Pag-usapan natin, ano ba ang, uh, ang implikasyon ng uh, resulta ng eleksyon sa Pilipinas, mga kapuso, no?
Sa Amerika. Mhm.
Uh, si Professor Manhit uh, nasa ating linya. Professor, magandang uh, umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Good morning, Joel. Good morning, Weng. At good morning sa inyong mga tagapakinig.
Alright, pitong swing states ang pinag-uusapan natin.
Yes.
Doon daw magkakaroon ng ano eh, Weng, uh, talo-talo, magkakatalo-talo kung sino papanig ng mga swing states na yan.
Doon magkakaroon ng talo-talo. Oo. Mhm.
Uh, ano ba ang ano, nakikita nyo, ano basa ninyo? Uh, talagang dikit ang laban, uh, Professor?
Mukhang dikit na dikit na kasi yung iba ang eleksyon sa Amerika. May tinatawag silang Electoral College.
Opo. Mhm.
Kasi kung pag-uusapan natin yung popular vote, lamang si Vice President Kamala Harris ng mga three to four percent based on latest polls.
Mhm.
Pero siyempre, ang breakdown niyan ay yung, yung tinatawag ng state by state sa ating bansa, parang probinsya, bawat probinsyang botohan.
Mhm.
Eh, merong pito na dikit na dikit. Basically, tie sila. So, depende kung sino makakahatak ng kanilang supporters at dalhin sa botohan mismo. Nasa ganyan level na ng kampanya to.
Doon sa
Kasi pag dikit kayo sa polls, ang target mo na lang dyan ay yung natitirang undecided, eh mukhang two to three percent eh.
Uh, oh.
Paano ba ito magtitipid on election day?
malaki-laki pa.
Actually, at, uh, at the very last uh, minute, eh, nagkakagapangan pa nga, Weng, eh, dahil nandun pa sila sa mga swing states na yon, ano?
Oo. Doon sila nangangampanya ng direkta.
Nangangampanya pa sila, no? Mm.
Mm. Ang doon sa mga swing states na ito ta, na tinatawag, Professor Manhit, ito yung hindi malinaw ang kiling kung Republican or Democrat.
Oo.
Ano? Parang ang hirap-hirap tansyahin kung talagang makukuha mo ang boto ng mga residente dito like sa Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania at saka sa Wisconsin.
Yes, ganyan ang tawag sa swing state sa kanila.
Mm-hmm.
Tapos malaki rin ang boto. Parang sa atin, ito yung mga malalaking probinsya.
Mm-hmm.
So, importante na makuha mo yon para magkaroon ng momentum, lalo-lalo na kahit matalo ka sa ibang lugar, panalo ka naman sa mga malalaking lugar. So may kanya-kanya silang bailiwick na sinasabi natin dito sa Pilipinas, pero may iilan, may pito na malaki ang boto kahit papano na dikit na dikit ang laban.
Labas po dito sa pitong swing states na to, Professor, doon sa ibang mga estado sa Amerika, masasabi nating hati ang balwarte ng Democrats at saka Republican.
Hati sila, oo, parang kaya nga talagang,
Mm. Meaning parang equal ba? No?
oo, tinatawag natin para statistical tie, that can swing dahil alam naman natin ang para rin sa mga tagapakinig.
Yes.
Pag sabi naman natin surveys at polls, hindi ito pagdidikta kung saan boboto ang tao.
Mm.
Ito yung tinatawag nating snapshot at that moment nung tinanong sila.
Mm.
So as of now, I think the latest uh, napanood ko lang uh, at napakinggan is yung A B C News nila, isang malaking news network, may tie-up sa isang survey firm.
Mm.
Parang ta- pantay na pantay sila sa laban.
Mhm.
Tapos tong seven, kung saan lang bumaliktad ito at the moment of voting itself, yun ang mukhang magiging pangulo ng Amerika.
Base sa pag-aaral niyo, anong pwedeng ano, anong pwedeng maging reckoning point <laughs>
Mm-hmm.
Ay, ang problem natin sa oh, ang problem na sa reckoning point kasi parang ilang oras na lamang, di ba?
para mag-tilt ng balance doon sa dalawa? Yun nga.
Boboto na.
Opo.
Oo, tapos meron pa silang advance voting na pwede mong email.
Mhm.
So may parang nang may mga desisyon na. So ang reckoning talaga dyan ay yung mga independent pa na bumoto dati kay Biden, pero sa pagpapakinggan natin yung issue sa Amerika, parang tayo mabigat ang ekonomiya, yung inflation.
Mhm. Mm. Yes.
So nasisisi nila si President Biden kahit mas maganda ang tinanggap nilang benepisyo sa panahong ito.
Mhm.
Parang na, kaya sabi nga nung iba eh, parang may disinformation na the U S is in a bad economy.
Mm.
But, but government has helped them this past four years, pero hindi nakakarating sa tao yung pananaw na yon kahit yung programa nakarating. Kasi nga yung may ano sila, grabe.
Ano problema? Ba't hindi nakarating sa tao? Hindi nila nabatid na yung tinatamasa nila ay tulong ng gobyerno.
Totoo yan, oo.
Bakit ganun, Professor?
Yun, yan nga yung disinformation na sinasabi ng iba.
Ah.
At pansin-pansin yan sa iba't ibang mga news outlet, no, both U S and international outlet.
Mm.
Now, when you look at data, grabe ang tinanggap nilang tulong kay Biden, pero siguro kulang yung pagkwento.
Mm.
Diba sabi nga nila sa election, who
Mhm.
Mm.
tells the better story? Eh naunahan sila sa paninira ng isang former president.
Nako.
Mhm.
Okay.
So yun ang naging laban. Kaya noong una nakakalamang si Kamala Harris, may momentum, pero nabalik ulit yung equal level because tuloy-tuloy yung konsepto na hindi guminhawa ang kabuhayan. At naririnig mo yan sa iba't ibang, kasi yung mga Pennsylvania, Michigan, eh ang gobernador dyan, Democrat.
Mhm. Mhm, mhm.
Okay.
Traditionally Democrats. Pero ngayon, since working class, tawag dyan is working class state.
Mm.
Diba? Madaming middle class dyan, tapos nagiging lower
Mm.
Mm.
middle class pa. Napapa, na parang suddenly nasisway sila nung ganong balita na
Hmm.
Okay.
napabayaan sila.
Ito, ito lang, uh, yung aspeto ng, di ba, anong pakialam ng mga Pilipino dito sa magiging resulta ng eleksyon? Kasi major trading partner natin ang Amerika, we.
Yes, mm.
Tapos uh,
Eh,
So defense ally.
major defense ally, no, ang Amerika.
Mm, correct.
Uh, who would best serve our interests kaya, Professor?
Yun.
Sino doon sa dalawang ito ang uh, mas mangangalaga sa Pilipinas kung kung uh, mananalo?
may, pag, yung ating lakas na relasyon ay dinulot talaga itong past two years under ating Pangulong Marcos at saka pakipag-ugnayan ni President Biden.
Mhm.
So isipin natin, mas maganda pag ang kandidato ni Biden ang magpatuloy ng kanyang programa, tapos yung kandidato pa niya is from Asia.
Mhm.
Alam naman natin, di ba, half, half Asian si Kamala Harris. The mother is Indian.
Oh, half Jamaican, half Asian, oo.
Oo, tapos, tapos Indian siya, and she never really said no to her Indian heritage, no?
Mm.
Mhm.
And India is a country that wants to be strongly related with the Philippines, and Kamala Harris has been to the West Philippine Sea more than anyone when she visited in twenty twenty-two.
Mhm.
But hindi rin tayo pinabayaan ng panahon ni Trump. Sa kanila nanggaling yung term na ironclad.
Mhm.
Yes.
Nung nagda-doubt tayo, di ba, kasi may mga batikos na nanggagaling sa dating Pangulong Duterte na hindi maaasahan ng Amerika, nanggaling sa gobyernong Trump na ironclad ang pagsasamahan natin.
Mhm.
Tayo hindi nag-reciprocate nung panahon niyan, if you remember, di ba? May, may anti-American rhetoric ang gobyerno kahit ang taong bayan was pro-American.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I think we will be good on both. Ang problema rin lang kay Trump, meron siyang isolationist. Ang term doon eh, yung mga botante niya na nakuha niya ngayon, naniniwala na para lumakas ang Amerika, umuwi na, dito na lang tayo mag-concentrate sa bansa natin.
Yes, oo.
Okay.
Ayaw naman natin yon kasi mapapabayaan naman ang rehiyon na tinatawag ng Amerika, Indo-Pacific, at mapapabayaan yung mga kakampi nila.
Mm.
So sana wag naman mangyari yon. Sana pang, sinasabi na sa eleksyon eh, ano lang, mga pang-campaign speeches lang yun, wag maging katotohanan.
Yes. Mm.
Mas hard hardliner daw si Trump sa China kaysa kay Kamala Harris. Anong uh, masasabi niyo po doon? Kasi major antagonist natin yan eh.
Yung,
Yung uh, mga Ch- yung
Correct.
si, pero si, pero si Trump kasi, ang tawag nga rin ng iba, totoo yan, rhetoric, kaya I use the word rhetoric, no?
Chinese, no? Mm-hmm. Mm.
Magaling magsalita, anti, pero nagiging transactional. Pag nakakuha siya ng concession sa China nun, he steps backward.
Ah.
Di ba?
Naku.
Oo.
Mm-hmm.
Parang delikado din yun, Professor, ah.
Unlike si Kamala Harris, unlike si Kamala Harris, eh, uh, hindi ganun ka, you say, yung kanyang rhetoric, hindi palaban, pero consistent.
Mm.
Eh, di ba, minsan mas gusto natin yung consistency that we're hoping, maybe if Trump, that's the character of former President Trump, baka naman yung mailagay niyang defense secretary or for, or state secretary or Department of State, eh hindi naman sana ganun.
Hmm.
Kasi we, we prefer consistency sa policy ng ng gobyerno ng Amerika, whoever the president is.
Mm. Okay, Prof, um, significant ba ang boto ng mga Pinoy sa Amerika para dito sa twenty twenty-four U S presidential elections?
Uh, hindi pa ganoon compared to other migrants, no? But lumalaki.
Mhm.
And it's limited to a few states also, no?
Mhm.
Pero minsan yung ibang state na yun, like California, malakas, malaki ang bote natin. Eh, Democrat na Democrat ang California.
Mhm.
Philip, ang joke ka doon, Pilipino pa yung nagiging Republican.
Mhm. Pa- so maraming ah,
Mm.
Yung huling eleksyon, no, nakakatuwa yun kasi anti-immigrant si Trump.
kaya nga.
<laughs>
Mm. Yung bang posisyon posisyon niya sa immigration, good ba yun o na makakasama para sa interes po ng mga Pilipino?
Ako naniniwala akong nakakasama kasi ang America was built from the story of migrants around the world.
Mhm. Mm.
And part of that are Asian migrants. Eh, pag dinis, pag diniscriminate mo, ang, ang ngayon, of course, he focuses on Latin American or South American migrants. Eh, minsan, meron pa rin taong mga hindi nakakaintindi na na baka tumawid sa Asian migrants yun tulad ng mga Pilipino.
Mm.
At the end of the day, we are migrants.
Mm.
Are, we look like migrants.
Actually, lahat lahat sila ron migrant, ang uh, native lang doon mga Indians eh, Weng
<laughs> Ayun nga eh.
Totoo, para sa
Pero si
eh, di ba?
melting pot eh, no?
pero si Trump, binabago yung pananaw na yon na parang ang
Oo.
Mm.
Oo. Parang sila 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 ang put, sila ang ano original.
original puti.
Oo. Tama.
So, eh, yun ang nakakatakot doon.
Tsaka ano yun, ano yun,
Mm.
Yun ang nakakatakot.
tsaka ano yun, Prof and, and Joel, parang yung naging posisyon niya before, pinag-ugatan ng Asian hate, di ba?
Kaya nga, oo.
At saka yung hate sa ibang mga lahi, kahit sa mga black.
Kaya nagkaroon ng mga violence uh, against ano doon, Asians, di ba?
Totoo yan. Oo. At saka kahit sa mga black, nagkaroon ng nabuhay yung hate, di ba?
Yes.
Sa people of color.
Oo. Yun ang nakakatakot ng isang liderato ni Trump.
Mm.
Kita natin yun ng apat na taon. Tapos, it
Mm.
Mm.
caters to what I call white Americans who have never left their country.
Mm. On,
So, the, iba ang pananaw nila sa mundo.
mhm.
Mm.
Kala nila magaling ang Amerika dahil magaling. Hindi nila alam magaling Amerika kasi respetado sila outside the world, outside their borders.
Mhm. Totoo.
Eh kung aawayin mo yung mga nasa labas ng border nyo, eh, nagiging, you, you lose yung credibility.
Oo.
Mm.
And a big country, sabi mga iba eh, a, a powerful nation like America cannot lose credibility.
Mm.
Diba?
Okay.
Gusto yun ng mga kalaban nila.
Yung ano, yung behavior po ng mga botante, sinasabi nila mga masisipag daw bumoto diyan, yung mga elders, Weng, yung mga oldies, di ba?
Oo. Yes.
Yung mga bata, yung mga batang botante, matatapang lang daw sa SOCMED.
Yeah.
Maingay lang.
Maingay lang, pero pagdating ng araw ng botohan, <laughs> hindi naman daw bumoboto.
Oo. Ayaw lumabas.
Mga tamad, bumoto. Eh, ganun din, ganun ba yun talaga, uh, Professor?
It, it, kaya importante, yun naman ang maganda sa Amerika, tinatawag nilang get out the vote. May mga professionals na hinahire dyan. Ang, kaya napakagaling ng kampanya ni Barack Obama, kahit kay Black, he had a very strong get out the vote campaign.
Mhm. Mhm.
Uh, ang sabi, yung ibang grupo na yon na kay Kamala Harris ngayon, makaka-deliver ba? Si, si Trump naman, eh, Ang gumagastos pa sa Get Out the Vote campaign niya, si Elon Musk.
Kaya nga.
Mm.
Yung isa sa pinakamayaman. So, importante yung importante yung hatak mo yung posible mong botante para bumoto.
Lakas ng backer niya. Mm.
No?
Mm.
Walang pinagkaiba sa mga barangay captain, kinakatok ang ating mga kababayan, bumoto na kayo, itong listahan ng bobotohan natin.
Mhm.
And that's how democracy works, really. Ang, kat- ang katanungan dyan, who can deliver that vote?
Yun, alright.
Alright. O sige, Professor, abangan natin ha.
Prof, thank you.
Oo, sabay-sabay tayo mag-abang mamaya.
Mm. Yes, mamayang
Hanggang
Oo.
gabi.
kinabukasan.
<laughs>
Oo.
Hanggang bukas na umaga siguro o tanghali.
Professor.
<laughs> Professor, mag-ingat ka. Thank you ha.
Thank you po, thank you.
Salamat.
Salamat, salamat, Joel. Salamat.
Si Professor Dindo Manhit, uh, Geopolitical Analyst, C E O, Managing Director, Stratbase Group, mga kapuso. Sa